Pakawalan natin itong mga anak ni India. Okay, unahin natin to. Okay, ready? Oh, baba. Go. So, baba. Baba. Shh. Oh. Shh. Down. Down. Down, down, down. Okay, good. Ayan, anak ni India. At ito pa. Wala. Dami. Okay, go. Go. Down. Okay. Down. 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 Good. Okay. So yan na lahat. 13 puppies. Tingnan natin kung sino mga bully. So si Mayumi pa rin, oh. Ito, tingnan nyo. Ito si Mayumi pa rin ang bully. Mukhang maraming kailangan gawin kay Mayumi. Ayun, oh. Oh. Oh, anyway, play lang naman. So, okay pa yan. Hindi natin yan ipapagkait sa kanila. <laughs> Ayan, di ba? Hey, no! Shh! No! So yung anak ni India is isang araw na mas bata. Kaya magti 3 months old din sila sa November 10. Okay? So si Lapu-Lapu and then yung anak ni India. So submission agad. So pag bumaba yung aso, nakaganon, sumasubmit siya dun sa isa. Okay yon, magandang attitude yon. Shh, no! Shh. Ito, tingnan yun. Ah, wala na, tapos na. Tapos na yung game nila. Ayun sa likod, si Hiraya. Si Hiraya. Ayan. Si Hiraya, tsaka yung anak ni India. Ayan, oh. Play pa yan. Although, ayan. Pero submission. Okay, play lang. Yan, yun, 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 yan. Yan, yan. Oh, wala nagsasubmit. Pero okay pa. Hindi pa escalated. Aray ko. Ika, sino to? Ah, anak ni India. Look, Hiraya. Si Hiraya, oh.
Play lang yan, play. Okay, pag pinapakawalan natin, chine-check din natin yung mga paa. No, kung meron bang limping. Tapos, tinitingnan natin yung mga movements nila, kung meron bang bunny hop. Yung bunny hop, yun yung dalawang paa sa likod yung sabay na gumagalaw. Ibig sabihin nun, baka may problema sa hips. So, tapos tinitingnan din natin yung lagi nakaupo. Kasi yung lagi nakaupo, sign din yun na may problema siya sa hips. Okay? Karamihan ng sakit kasi nito ng mga ganitong breed ay hips, knee, yan, hip dysplasia, knee dysplasia, flat foot, yun yung mga sakit. Yung flat foot naman, yun yung weak pastern sa unahan. Psst! Hey! Come here! Yung weak pastern, yun yung pag naglakad yung parang, ano, parang nakabagsak yung unahan. Gano'n. So, tinitingnan din natin. Ay! Shh! Hey! Shh! No!